Time when it comes to you.
Zienab Harake.
Put my pride aside, give it all to you.
Will you marry me?
Vlogger na si Zienab Harake engaged na. Masayang inanunsyo ni Zienab Harake ang malaking yes sa wedding proposal na ginawa ng kanyang boyfriend na si Ray Parks. Ibinahagi ni Zeinab ang mga larawan sa kanyang social media account sa naganap nilang engagement ng kanyang boyfriend. Samantalang ibinahagi naman ni Ray Parks ang ginawang wedding proposal para kay Zeinab. Matatandaang June twenty twenty-three, kinumpirma ni Zeinab ang relasyon nila ni Ray Parks at ngayong araw, Linggo, July seven, twenty twenty-four, isang taon mahigit ang nakalipas, engaged na ngayong araw ang dalawa sa kanilang road to forever. Bumuhos agad ang masayang komento at pag-congratulate ng mga kaibigan at online netizen sa bagong engaged couple na si Zienab Harake at Bobby Ray Parks.